Gandang umaga guys. Laba tayo. Samahan niyo ako sa aking paglalaba. So, inuna ko yung aking mga puti. Wala kasi kaming washing machine, kaya hand wash lang ako. Mas maganda kasi mag hand wash lang. Konti lang naman labada ko eh. Kaya, samahan niyo ako sa aking paglalaba. Wala na. Mamansa siya, di siya makuha. Laba din dito sa Hong Kong, laba. Pero washing machine man. Dito, manual tayo. Kusot tayo, kusot, kusot. Wala namang masyadong dumi yung mga damit ko, kaya okay lang. Kapag ay nagtubig.
Tidak pagit.
Charot. Labi akong tibak, oh. <laughs> Yung anak ko niloloko ko. Para laban ko yung aking tipan.
Hmm? Dili.
<laughs> Sus. Ang malabas. Pantis imo inahan. Kusot dito, kusot doon. Buhay, probinsya. Wala kasi kami washing machine. Wala akong pambili. Kaya mag-hand wash na lang. Sino magpapalabada dyan? Tumatanggap ako ng labada. Kasi wala akong trabaho dito eh. Kaya tatanggap na lang ako ng labada, guys.
Isang buwan walang trabaho. Tanggap lang ako ng labada. Ito yung lugar namin, oh. Ang daming rambutan doon sa taas. Sinong gusto magpapalabada dyan? Comment below lang, ah. <laughs> Live natin, no? Wala live music. Ay, ay, ay.